Okay, so ito ang pinaka unang episode natin mga pre, at magandang araw sa lahat. So, pinaka main topic talaga natin for this pilot episode is about making a content o paggawa ng kahit na anumang klase ng bagay pagdating sa art, sa music, sa libro. Siguro yung pag-uumpisa. Kasi marami kasi yung mga tao na may gusto. Actually, lahat naman tayo may gusto sa buhay. Lalo na pagdating sa mga pangarap, sa mga agenda, sa mga gusto natin gawin, no? Pero ang nangyayari kasi is yung kulang tayo sa initiation eh. Kumbaga, meron lang tayo talagang plano, pero yung plano na yun madalas hindi natin nagagawa o hindi natin nauumpisahan. So, siguro ang pinaka dapat natin gawin, kasi by the way, pakilala mo na ako, no? My name is Jeremy, or also known as JavachipX TV, na which is ang branding dati is nag-umpisa lang sa God Will Uplift, na pinalitan ko, ginawa kong Jeremy A. Vlogs. Tapos yung Jeremy A. Vlogs na yun, nagkaroon ng pinakatawag na JAV, no? Na dinagdagan ko lang na Java Chips. And nagkataon lang din na mahilig ako sa kape. At doon nag-umpisa na naisip ko yung pangalan na Java Talk. So Java Talk, syempre nag-umpisa pa rin yung sa Jeremy A. Vlogs. Jeremy A. Vlogs and Talk talaga yun. So Java Talk. Eh, nagkataon nga, <laughs> yun nga, na mahilig ako sa kape at ang meaning ng Java is coffee. So parang nagkaroon ako ng idea na, okay, so mahilig ako magsalita sa isip ko, no? Though takot akong humarap sa camera. Nagpa-vlog ako, pero syempre, ginagawa ko yun sa abot ng aking makakaya lang. Pero hindi ko siya talaga ano eh, yung nahihirapan pa rin ako syempre. Pag maraming tao, parang hindi ako sanay na gawin siya sa harap ng maraming tao. But the good thing is, ang naisip ko lang nun, kung hindi ko to gagawin, magkakaroon ako ng pagsisisi sa huli. Sisisihin ko yung sarili ko na bakit hindi ko siya ginawa. At the same time, tulad din niya sa pagsusulat, I write song, nagko-compose ako, no? At tumutugtog din ako, sumusulat din ako ng, sumusulat ako na kahit na ano, tula, short story, libro. At ang napansin ko lang dun, no, kung bakit ko siya natatapos at bakit ko siya nagagawa is sinisimulan ko lang siya.
Walang kaso kung hindi ko siya matapos eh. Nagkakaroon ng resulta kasi inuumpisahan ko siya at ginagawa ko siya. Naalala ko pa nga nung nag-daily vlogs ako eh. Naisip ko lang na mag-daily vlogs kasi kailangan ko ng connection, engagement. Kasi against ako dun sa yung mga nagpa-follow back or count me in no, sa para magkaroon ng subscribers and followers. Against talaga ako. Though gumamit din ako nun pero hindi kasi siya genuine eh. Kumbaga yung followers ko is mga parang ghost employee lang sa <laughs> or ghost project lang sa DPWH na. <laughs> So, kaya ang ginawa ko nun, nag-daily vlog ako. So, nag-season 1 and season 2 siya. Yun nga, sabi ko nga, ang good thing lang dun, sinumpisahan ko siya. Pero hindi perfect yung pagka-end niya at hindi perfect yung pagtatapos niya kasi nagkaroon na ng mga problema or concern ng mga bandang mid-season na, no, hanggang sa finale. Pero tinapos ko pa din sila. Medyo ano lang talaga, mahirap. Kasi tulad ng daily vlogs, no, di mo alam kung ano yung mga topic na pwede mong i-content, ano yung mga pwede mong gawin na content araw-araw. At ang isa pa sa nakaka-draining dun is yung after mo mag-content, is i-edit mo pa siya na which is isa rin yung sa mahirap sa akin kasi hindi naman nga ako magaling at mabilis mag-edit. So, ayun, inumpisahan ko lang talaga sila. Same time doon sa pagsulat ng libro. Umabot ng years, 1 year, 2 years, bago makatapos ng aklat, no. So, syempre, ayoko na kasing pangalanan yung libro na yun kasi siniseparate ko siya sa sarili ko. At sa makakapanood ng podcast na to, kaya na siguro makaka-discover kung anong libro yun, no. Pero pinopromote ko pa din siya. But, ibang pagkatao. So, kung mapansin nyo at talagang follower ko kayo, no, madidiscover nyo na ako yun. Pero sana, ang hiling ko lang, huwag nyo naman i-booking sa iba. <laughs> So, tayo lang nakakaalam ng kung sino yung tao na yun. And the purpose kung bakit sineparate ko yung pagkatao ko dun, no? Kasi yun ako eh. Yun yung pagkatao ko. At ayokong maging red flag para sa iba, na which is hindi ko naman tinuturing na red flag yun para sa akin. Pero yun yung parang ano, kwento ng buhay ko na kumbaga, pwede palang magkaroon ng resulta yung ganitong klase ng taong sa tingin ko para sa akin, hindi karapat-dapat na. At ayun. Regarding naman dun sa iba pang bagay, no, tulad ng halimbawa sa pagbabasa, na which is yun talaga yung pinaka main goal ko this episode, na makapag-promote ng pagbabasa, no. Na sinabi ko naman na dun sa vlog ko, yung sa recent upload ko, no, na yung pagbabasa ay isa rin sa medyo makikita natin na parang unti-unting nalulusaw na kinakatakot ko rin, lalo na pagdating sa digital age ngayon, no. Hindi naman ako totally against dun sa e-book, EPUB, kasi meron naman na yan dati. Tsaka ang purpose din naman kasi ng e-book tsaka EPUB is para maabot yung mga tao na less budget tsaka mas convenient para sa kanila, na hindi na nila kailangan magdala ng mga ganito kalaking bagay, no? Kasi alam niyo naman siguro yung mga libro, di ba? May mga ganong kakapal, may mga maninipis. Pero regarding to that, ang siguro, pagdating sa pagbabasa, ang pinaka-advice ko as of now, pwede magbago to sa hinaharap, no? Ang advice ko is, magbasa kayo ng gusto nyong basahin. Kung naakit kayo sa title na yun, nagkaroon kayo ng curiosity, basahin nyo siya. Siyempre tapusin nyo siya. Kasi di ko alam kung ninakaw nyo lang <laughs> ninakaw nyo lang yun, kinuha nyo lang sa library o hiniram tapos di na binalik. Pero kung ginastusan nyo yan at binili nyo yan, much better na tapusin nyo, no? Kasi naano kayo naantig kayo dun sa, na-attract kayo dun sa pamagat niya o sa anumang reason, no, kung bakit nyo siya kinuha o bakit nyo siya in-acquire, no. Merong reason behind that. At minsan, kadalasan pala, yung pamagat mismo yung nagdadala na meron humatak sa inyo na para basahin yung libro na yun. Tulad nung libro na, aba, nakabasa na pala ako ni Bob Ong. So, na-attract kayo dun sa title niya na anong meron, bakit sobrang intriguing tsaka sobrang nakaka-curious itong libro na to, no? Kaya siya binili o kinuha. Kinuha talaga. <laughs> So, ayun, much better na tapusin nyo, no? Regarding naman dun sa mga libro na medyo patay sa gitna, mabagal yung pace niya, Ano kasi yun eh, minsan style yun ng manunulat para sorpresahin yung mga mambabasa dun sa mga gusto nilang ihatid na kwento, no? O na mensahe. So, yun yung ginagawa nila na minsan nga ano eh, hindi nila namamalayan na patay pala yung bagay na yun. Pero ang kinabibilib ko lang sa mga ganong klase ng manunulat na kasi being a writer din naman at author, no? Hindi talaga madali magsulat. Kasi sinasalin mo yung laman ng isip mo na karaniwan ay magulo dun sa papel. At mahirap naman talaga yun. Pero ang malupit kasi dun is inumpisahan mo, tinuloy mo consistently, though hindi perfect yung pagiging consistent, no? May per day, per week, per month, per year. At ang pinaka nagustuhan ko doon sa part na yun, the part na nakatapos ka ng libro is tinapos mo siya. Though hindi ka sigurado kung totally perfect siya, no? At kung inalay mo talaga ng puso't kaluluwa yung isinulat mong akda o art, no? Kasi I consider yung pagsusulat ng aklat is art eh. At ayun. Ang galing mo dun sa part na yun, no? Yeah, tulad nun, though di ka nga sigurado kung perfect siya, no? Yung part na o yung time na makatapos ka ng isang akda is isang malaking ginhawa na yun para sa sarili mo na hindi mo siya pagsisisihan at hindi mo pagsisisihin yung sarili mo balang araw na ba, dapat pala tinapos ko to, dapat pala ginawa ko to, dapat pala sumali ako, dapat pala pinablish ko tong ganitong klase ng art, no? So, ayun. Congratulations to that, no? Ba't yung nag-i-English pa ako? At ayun, hindi naman totally mahaba talaga tong podcast na to, no? Pinaka main reason kung bakit ko siya sinimulan talaga is para mapakita sa inyo na kailangan ko magsimula. At kailangan natin magsimula dun sa bagay na gusto natin gawin, no? At bilang parte rin ng mga tao na hindi consistent sa mga bagay na ginagawa nila. Kaya ginawa ko yung daily vlog before, no? Kasi para ma-practice ko yung sarili ko na maging consistent sa mga bagay, no? Na mahirap naman talaga gawin at nakakainis yun, sa totoo lang.
At ayun, isa sa reason nga na yun, para i-promote na rin yung upcoming event ko this December 13, 2025 sa may Cavite na para palaganapin yung pagbabasa. At dinala ko muna sa Cavite para magkaroon ako ng pagpapakilala sa Java Talk, no. Sa Java Talk din pala, dito ko rin pala ipapakilala yung mga akda ng mga naging parte rin ng buhay ko, no. At kaibigan, ganun, idolo, mga hinahangaan. So, mapalad at napagbigyan ako ng pagkakataon na i-promote din yung mga akda nila, no? At tulad nun, si Bookmark, isa yan sa tumulong sa akin para maging manunulat ako. Tinulungan nila ako paano mag self-publish ng rejected ko na libro sa mga pinagpasahan nito, no. So, mayroon akong dalawa kasing akda na na-reject before na hindi tinanggap ng mga iilang publisher. Dahil nga siguro dun sa tingin ko imperfect nito at o di naman, yung hindi pagiging align nito dun sa mga pinapublish nila na book. Pero ang kagandahan kasi dun is tinuloy ko siya at nilaban ko talaga. Sa self-publishing kasi medyo mahirap eh. Sa'yo lahat ng pera, yung marketing, yung distribution, kung paano mo ibebenta yung tinapos mo na libro, mahirap yun sa totoo lang. Na kung sa traditional publishing, sila nagagawa nun lahat. So, ayun, promote ko na rin dito, no? So, meron tayong upcoming event na handle ng Packing Shit. So, yung packing shit na yan, o PA, packing, parang packing tape. Hindi yung, ang galing kasi eh. <laughs> Ang galing nung nakaisip nito si Sir Kit eh. Si Sir Kit, shoutout sa'yo kung mapanood mo tong podcast na to, no? Hindi ko alam kung makapanood mo siya, pero sana mapanood mo. Kasi isa rin sa hinahangaan ko yan na manunulat. Though wala pa ako nababasa na mga akda niya, no? Pero sana makabasa ako ng isang akda niya. Wala lang kasi ako pambili. <laughs> Tsaka patakas na kasi bumibili ngayon ng mga libro eh. Kasi ang dami ko ng libro sa bahay. Tsaka gastos yung libro na yun eh, kung tutuusin, para sa iba. Pero para sa akin, hindi siya gastos eh. At ayun, si Sir Kit, siya nakaisip nung pangalan nung branding niya na Packing Shit, no? So siya ang may handle na, o siya yung pasimuno nung event na gaganapin sa Cavite sa December 13 na ang pangalan ay Cavite Reads. Actually, part 2 na to, no? At sa ikalawang yugto na to, dito tayo nakasama. At ayun, si Java Talk ay makikita nyo doon at ito yung mga titles na makikita nyo rin doon na ipapangalat niya, no? At sana suportahan nyo rin ako sa part na yun na basahin natin yung mga akdang sinusuportahan ko rin. So, ito yung mga akda na yon.
Check ko lang. So, ito siya. So, ito siya. At siyempre, unahin ko na yung mga book under bookmark. So, una na dyan is yung Click Balang. So, ayan. Click Balang ni Arnold Subastil. So, base sa mga nakita ko na review, maganda daw to kasi ito yung aswang na pumasok na sa digital age, kagaya nung nangyayari ngayon, no? So, pangalawa is itong Unlovable Broken But Bold. So, hindi ko pa itong mga binubuksan eh. Pero upon checking, ang gaganda nung mga book cover nila, no? Tsaka yung quality nung pagkakaprint, ang gaganda nila, guys. Hindi ko in-expect na ganun kasi sa picture, na-expect ko maninipis lang yung book cover nila, yung GSM ng mga, alam mo, ng mga papel. Pero ang gaganda ng mga quality ng mga pagka-print nila. Hindi ko talaga in-expect. Then sunod dyan is Finding Home ni Macaria Nix. So, collection of poem to. Then yung isa rin sa iniidolo natin si Bray Allen, ng mga nagpo-promote din ng mga books ng mga aktang Pinoy, no? Ang Bakit Hindi Ka Nagbabasa, Bray Allen. So, next is, kung nanonood kayo ng Talentadong Pinoy before, so nang nakaabot sa Talentadong Pinoy ng TV5, si Juan Lu, ito ang libro niya, Ang Batang Gustong Maging Puppet. So, ayan, pwede nyo i-avail yan dun sa Cavite Reads kung makikita tayo dun, no? Then, ang part 1 ng aklat ni Sir Clarence Narciso, ang Dear Papa Jesus. Sana hindi ako bading. So, upon checking, no, maganda rin daw ang review nito. So, yun nga, tulad ng sabi ko, hindi ko pa sure kasi hindi ko pa nababasa to lahat, no. Pero kung makapag-ipon ako at mabili ko tong mga to, ayun, hoping mabasa ko yun. Pero magaganda talaga ang cover nila, guys. Sulit na sulit. Tulad niyan. And the part 2 nung libro ni Sir Clarence Narciso is itong Dear Jacob. So, ayan, sa mga LGBTQ community, siguro recommended ko tong dalawang libro na to.
The next is Encounter with the Encanto. Ito. Ni Sir El Dosado. So, artist to si Sir. Meron niya mga freebies, no? Ayan, may freebies siya ng mga sketch card. At isa sa nabasa ko na bahagya before kasi bumili ako ng zine kay Bookmark, ang Kape at Tula, Collection of Poems and Short Stories ni Ma'am Charlene Simagala. Oh, ayan. Isa pa is JB Cuevas, ang libro niya na Oro. So, wala akong idea kung ano, about saan ang libro na to, pero pwede niyo itong i-acquire din dun sa magaganap na event sa Cavite Reads. Ito, na-review na to ni Demi o ni Anak ni Rizal, na isang author din, no? Ako, Ikaw at Isang Apocalyptic na Bulalakaw ni Arnold Subastil. So, yung author ng Clickbalang, siya rin to. Siya ang author nito. So, ito, advisable dito sa mga bata. Recommended sa mga bata, sa mga anak niyo na elementary. <coughs> Ang Andeng, Ang Batang Ayaw Magbasa, ni Amber Antiporda. Ito, nakikita ko to sa online shop ng Avenida eh. Living is Another Form of Suicide. So, collection of ano rin siya, anthology to ni Mary Jeneline Tuason. So, ayan, kasama niyo sa makikita niyo yan dun sa Cavite Reads. At ito, isa sa bestseller din ng Bookmark, The Heavens Won't Heal. So, bago lang rin to. At ayun, sobrang solid talaga nung ano niyo, yung cover niya, guys. Mas maganda kung makita niyo siya sa personal kasi hindi ko siya ma-describe totally sa sobrang ganda niya. Yung mga cover nila. So, ang author nito is si Gabriel Jericho L. Cruz. So, ayan. At ang isa sa author na asawa ng kaibigan ko, si Soul Sister. Pen name niya lang yan, syempre. Bagong Taya. So, ito may dalawang variation siya na makikita nyo dun sa Cavite Reads. Isa yung merong kit talaga siya, reading kit, no, na merong mga activity, eklabo o activity, basta may mga ano siya, may libreng ballpen o mga notebook. Kasi ano to, hindi lang siya basta libro. Ito ay psychologist kasi yung author nito at ito recommended to ko sa mga kakilala nyo na sobrang lulong na talaga sa sugal. Kaya siya title Bagong Taya. So para siyang ano, hindi siya totally gamot pero Tutulungan ka nito kung paano makawala dun sa addiction mo sa pagsusugal. So ayan, Bagong Taya. Maganda rin ang cover nito guys at mabilis lang siya matapos pero sobrang sulit. And last but not the least, ang isa sa sinusuportahan ko rin na manunulat, ang Mga Sekreto Kung Paano Maging Tao ni George N. Stone. So, yung libro na to, para siyang life hacks na hindi. <laughs> So, para siyang life hacks na hindi na autobiography siya. So, marami rin kayo matutunan sa libro na to at ayun, maganda rin ang cover nito. Maganda pagkakaprint ng libro niya at sulit din. So, ayan, yan yung mga makikita niyo libro sa paparating na Cavite Reads. At dito ko na tatapusin tong podcast na to dahil may pasok pa ako. At ayun, kita-kits mga Java Chips.